Guys, welcome back to our channel, The Lindsay's Vlog. Ayan, nandito tayo ngayon sa labas namin, sa aming deck, no, para mag-relax, relax. Kasi Saturday ngayon, so relax, relax muna tayo. So bago yan, may update ako sa inyo guys. So dahil nga lagi kami dito sa labas, nagdesisyon ako guys na bumili ng aming tambayan dito na pwede talagang ipag-relax ninyo kasi nga ano, ang sarap dito pag dito ka lang nakatambay, nakaupo dito. So, nag-decide akong bumili talaga. Bumili ako. Ako, ha, sarili kong kita talaga, sarili kong pera ang binili ko dito. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung aking binili na sobrang <laughs> mahal. Guys, ito yung mga binili ko. Bumili ako ng carpet, yung ating rug dito sa labas, no, para kahit papaano ay maging maganda naman talaga. Tapos ito, kasama ito sa binili kong sa sopa talaga dito sa labas. Ito yung tinatawag nila na furniture outside. So, ayan yung binili ko guys. Tingnan nyo naman. Oh, napakaganda. Oh, makikita nyo talaga na makaka-relax ka. Pwede ka dito magtambay guys kung gusto mo. Kasi nga, ang ganda dito sa labas. So, ito yung nadesisyonan ko guys na bilhin ko talaga kasi ang sarap dito magtambay sa labas, no? Gustong gusto ko talaga yan. No? Gustong gusto ni husband yung kulay, kaya napili ko yan. Oh, napakaganda dito. Lagi na kami nagtatambay dito guys. Pwede ka magkaraoke dito. Kasi nga ang ganda ng panahon. So, pag winter naman guys, pwede mo tong i-cover. Kasi may cover siya talaga para hindi siya ma-anuhan ng snow. So, ayan, nakita nyo. Ah, ang ganda ng aming, ano guys, tambayan. O, pwede na magkaraoke dito. Pwede ka rin mag-invite ng mga kaibigan para mag-ano dito ba, magtambay-tambay, magkwentuhan. Oh, so, diba? So, ipapakita ko din sa inyo guys yung aming yard, ang aming garden, para naman ma-update kayo kasi nga nag-ano na talaga. Tapos yung ano guys, yung luma kong ano chair at saka table na galing dito sa terrace, inilipat ko sa baba. Kaya yan ang ipapakita ko sa inyo.
Guys, no, punta tayo sa baba. So, para makita nyo naman kung ano yung mayroon dito. Ito yung aking mga kuan, oh guys, bumalik kasi yung lamig guys. So, tingnan nyo naman ang nangyari sa aking ano, bulaklak, oh. Nag-frost siya guys. Pero babalik din yan. Babalik din yan. Ayan, ang cute ng aking decoration ba. So, ito yung fountain na aayusin ko pa para malagay yung tubig guys. Kasi ang ganda nito eh. So, ayan yung aking gabi guys. Ang laki na niya, gabi. Pwede nang gulayin. O, diba? Ayan yung bulaklak. So, ito yung roses na nilagay ko noon sa loob ng bahay guys. O, ayan, kinain siya. Kailangan kong madiligan to ng ano, baking soda kasi ano siya, oh. Kinain siya ng aywan. Ayan. So, ayan yung mga bulaklak ko. Ayan, na ano na siya, oh. Nagbalik kasi yung lamig talaga niya. Ayan, ayan, na ganyan siya. Pero ano naman siya, babalik yan sa dati kasi mainit na ngayon eh. So, ang ganda, oh, di ba? Ayan guys, oh, ayan. Namulaklak na siya ng maganda. Nilagyan ko siya ng solar light guys kasi maganda siya tingnan sa gabi. Yung mga halaman ko, nilagyan ko tang ano, yung mga paso pala. Lagyan ko ng solar. So, ayan. Yung strawberry ko guys, oh. Nawala yung iba. Kasi nga, ang lamig. Lumamig siya bigla. Tapos, ayan. Yan na lang yung natira. Guys, yung ating table sa taas, sa terrace namin, nilipat namin dito sa baba. Tingnan niyo naman, kasi maglalagay kami ng swimming pool dito, guys. So, ayan, nilipat namin yun. Tapos, nilagyan ko ng umbrella. So, lahat yan, ako yung nag-organize. Organize talaga. <laughs> Nag-ayos pala. Kasi, pag lalaki naman talaga, hindi alam kung anong gagawin. Pagagandahin yung bahay. So, tayo na lang talaga yung magdesisyon. So, ayan. Tingnan nyo naman. Napakaganda, di ba? May mga unan pa siya. So, pwede mag-relax dito habang pinapanood mo yung mga bata na nagsuswimming. So, ayan, naglagay din ako ng ano dito, guys. Hammock o duyan para mag-relax. Ayan na, oh, si Clay. So, dito natin ilalagay yung swimming pool dito. Oh, ayan si Clay. Magduyan-duyan na. So, ayun yung aming playhouse doon. Nilipat doon kasi dito yan dati eh. Nilipat ko doon. May slide din sila. Yung mga ano ba, para may ano din sila, may Ang tawag dito, yung bang may play, ano sila, parang laruan nila para hindi sila mabored. O, diyan, may swing sila, may slide, o, di ba? Yan yung aking, ano, yan yung aking baba ng deck. So, ngayon guys, check natin yung aking garden. So, ayan na, oh, ang lalaki na nila guys. Oh, tingnan nyo yung aking mga kamatis. May mga bulaklak na siya. Oh, may mga ano na siya, oh. Yung isa guys dito, cherry. Ito yung cherry. Cherry tomatoes. May ano na siya, oh. May bunga na siya. Oh, nag-i-start na silang mag-bloom. Kasi nga, bigla silang naanuhan ng lamig eh. Kasi bumalik yung lamig nung mga ilang araw. Tapos ayan. Pero ngayon, ano na sila, oh. Medyo tumaba na sila. Tapos ayun yung aking mga green onion guys. Sibuyas. Dahon sibuyas. Tingnan nyo naman, oh. Ang lulusog. Ang lulusog nila. Tapos ito yung garlic ko guys. Kailangan kong diligan tumaya-maya. At naano na sila, oh. Nag-dry na yung ano. Ito yung garlic ko. So may garlic ako. Tingnan nyo naman, oh. Mga sibuyas ko guys. Yan yung mga sibuyas ko. So libreng-libre na talaga. May kumakain ng aking sibuyas, oh. Titingnan ko kung ano yung kumakain nito. Malagyan natin ng ano agad, ng baking soda para walang kumain ng ating halaman. Ayan, oh. So yan, oh, ang daming kumakain, oh. Kinakain nila yung mga tanim ko. So ayan. May mga tumubong kamatis last year guys, oh. Ayan, oh, kamatis tumubo. Ayan, yan yung mga tanim ko guys. Nakakatuwa. Guys, ito yung mga lily na bumabalik every year talaga siya guys. Every year. So, ang tataba, oh. Oh, ang dami na niyang malapit na siyang magbuka yung mga bulaklak niya. So, ito yung may mga mais din ako guys. Ilang piraso lang naman yan. Para lang malaman ko talaga kung mabubuhayan ako ng tanim <laughs> dito. So, ayan yung aking mga lily. Tingnan niyo yung mga bulaklak. Uy, mag-ano na yan. Malapit nang magbukadkad. Tingnan niyo. So, kahapon guys, na ano ko na rin, na mow ko na yung yard. Tingnan niyo naman, oh, ang linis na. Wala nang, ano, mahahabang grass. So, ngayon pupunta tayo sa aming, ano guys, sa harapan para makita nyo naman, no?
So, siguro nakita niyo to dati guys, kasi ano naman, lagi ko naman nakukunan ko to. Ayan, may dalawa kaming puno dito. Oh. Yan. So, napaka ano dito, wala masyadong mainit dito sa harapan namin. So, ayan yung aking mga halaman na bumabalik every year. Yan, nalagyan ko na rin ng mulch, yung pampaganda ng ating ano, harapan. So, ito yung aking mga halaman. Oh, ang ganda ng bulaklak, di ba? O, ayan. Yan yun. So, yan, laki. Ganyan ako magtanim guys. Iniiba-iba ko para maganda yung ano niya. Maganda yung kinalabasan. Tingnan niyo naman, oh. Iba ko, lagyan ko din ng decoration para mas maganda. So, ayan. Yan yung malalaki kong paso dito sa harapan. So, makita nyo, yung harapan namin may ibon. <laughs> Yan yung ibon, oh. Ayun, oh. May ibon. Pambihira. <laughs> Ginawang ano na ng ibon yung aking decoration sa bahay. So, ito yun. Ayan. Ito, kailangan kong diligan dito, oh, kasi hindi ko na nadiligan ng ilang araw to. Ayan, oh. Yan yung mga tumubo. Bumalik sa pagtubo, guys. So, ang ganda, diba? Ito yung harap namin, guys. Ito yung harap namin. So, makita nyo yung dalawang puno dito. So, ang daming dumadaan na sasakyan dito. Kaya, ano, medyo maingay minsan. Minsan di naman. Ayan. Ikot na. Yan yung gilid. Nilinis ko din siya. So, ayan. Yan yung ating ano, ito lang ang hindi ko gusto guys kasi nakakaharang sa ganda ng aking backyard. <laughs> Kakaharang. Yan si Clay, nag-enjoy sa hammock. Enjoy siya sa hammock. Are you enjoying?
Yes.
Yes. Yeah. Ayan, nakita nyo na guys, ang aking furniture, ang aking garden. So, lahat-lahat na yata. <laughs> Pwera lang sa loob ng bahay, no? So, ayan muna ang ating vlog for today, guys. So, thank you so much for watching. See you in our next vlog. But don't forget to subscribe our channels, The LINDSEY'S VLOG. Right, Clay?
Yes.
Yes. <laughs>
And subscribe.
Subscribe. Yes, high five. <laughs> Subscribe. Yan.